Ayan siya guys. So, good evening sa lahat. So, andito. Oh my God. Akala ko may nakasilip guys. Oh, ito oh. Ano pala niya, design niya sa gilid ba? Ang pangit kasi tingnan. So, andito ako ngayon guys. Isang public na sementeryo guys ng Tagaytay. Ayan guys oh. So, doon tayo banda. Sobrang creepy guys. Ang lalaki ng puno guys oh. Ayan, ang laking puno oh. So, lapitan nga natin guys. Oh my God. Tingnan yung buwan. Oh! Look. My God. So, nag-iisa tayo guys, no? Nag-iisa tayo guys. May kandila. Ah, hindi siya kandila. Yung parang electric. Oh, ano ba yan? Parang ano siya guys ba? Siguro nasa baso. Nasa loob. Oh, may ilaw. So, oh my God. Guys. Ayun oh. May taas doon. Oh, ang laki ng bahay niya doon sa taas guys. Oh. Ito, nagulat ko dito oh. Lakas pa ng hangin. So, shout out pala sa lahat ng nood ng videos ko guys. Ayan. Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan. Shout out din kay Milo guys. Idol Donski Ghost TV. Jonski Ghost TV. Shout out sa iyo, Lods. Creepy, no? Si Rinald TV. Shout out Rinald TV ng Bacoor. Taga Bacoor si Rinald guys. So isa din siyang nag-ghost hunt guys, no. Ayan, so suportaan natin mga channel nila guys. Tulad din sila sa akin na bago lang ba. My God guys, oh. Save natin isang flashlight natin. Kaya nakalock siya. Oh. Ito tayo. Look. Narinig niyo?
Mapuno dito, guys. Mapuno. Ano? So, wala tayong kasama, guys, ha. Wala tayong kasama, guys. Yan, oh. Wala tayong kasama. So, inikot ko lang yung camera. Oh my God, iba din dito, guys, oh. Para lang siya normal na kalsada. Kalsada. Oh my God. Ang laki ng puno. Laki ng puno, guys. Oh my God, ang hangin. Grabe ang hangin, guys. Grabe ang hangin. Naririnig niyo? Ano yung itim? Yun, oh. Ano yung itim, guys? Sa puno. Ano talagang mata ko? Ang labo talaga ng mata ko kung walang salamin. Para lang siya normal na kalsada, guys. Ala, ano yan, guys? Tumayo balahibo. Tumayo balahibo ko. My God, ayun, oh. Itim. Nasa puno, para siyang butas, guys. Ayun, oh. Butas nga. Ang laki ng puno. Tapos tingnan yung buwan, guys. Parang butas, no? Itim. Creepy. Para lang siya normal na kalsada, guys. Normal na kalsada. Pero, sementeryo pala. God. Ito ba, oh, ang pangit tingnan, guys. Ang pangit niya tingnan. Ito, ay hindi pala siya butas. Parang nagtubig. Ayun, oh. Oh, di ba? Itim. Ala. Kala ko may sasakyan. Oh my God.
Ang layo na dito sa kalsada, guys. Papasok pa to. Oh my God. Ito siya pa, oh, nagtubig. Oh my God. Uy. Creepy, guys. Yan, oh. God. Uy. Kahit nag-iisa tayo, guys. Okay lang, may bitbit ako, guys. May bitbit ako lagi. Hindi ko na lang buksan para hindi niyo masyado makita. Yan. Ayan. Kala ko may parang kahol kasi. Aray ko, aray ko, may nagkagat sa likod ko. Ay. Aray ko. My God, guys. Mayayaman dito, guys, no? Ang gaganda ng mga bahay nila, oh. Yun, oh. Sus, Diyos ko. Iba yung tingin ko sa tarpaulin o sa picture. Bawal magtapon ng basura. Good. Bawal na magtapon ng basura. Ito, umpok na kasi yung ano dito, oh. Hindi naman siya, lupa na lang siya, guys, ba. Malinis na. Ganyan lang naman siya dito, guys. Yan. So, nasa kalsada lang tayo. Puro sementeryong sa Tagaytay to siya, guys. Shout out pala kay Moonlight. Ayan, thank you, Lods. Nakasama ko kayo. Ayan, Laguna Ghost Hunter. Shout out. Si Miski. Shout out, Miski. Ingat ka lagi sa Bahrain. At saka sa kapatid mo, shout out.
Ito, guys, ano to siya, guys? Para siyang kapilya, guys, no? Para siyang ano, church. Pero hindi. Yung may itim. Ano yung itim? Basura. Oh my God, mata ng aso. Ayun, oh, tumakbo. Tumakbo. Dalawang mata nakita ko liwanag eh. Aso nga. Asan yung kaninang ano? Ganito lang sana yung flashlight ko, guys, no? Minsan kasi nagloko to eh. Gustong gusto ko to siya kasi sobrang liit. Ang convoy. Tumakbo ang aso. Mas natakot ang aso sa akin, guys. Makita niya ako. Imbis ako yung tatakbo. No, pangit tingnan, guys, oh. Ano? Ano? Creepy, no? My God. Huh? Ayun. So, thank you so much, guys, sa lahat ng nanood ng videos ko, guys. Shout out Milo. Thank you so much, Milo. I-end natin, guys. Tingnan yung buwan. Tingnan yung buwan, oh. Oh my God. Para siyang, ano na, malapit na siya mag full moon. Thank you, guys.